Sikreto ng mahimbing na tulog ng matatanda Wedding, pagkaing inaprubahan ng siyensya. Maraming matatanda ang nakararanas ng hirap sa pagtulog, tulad ng madalas na paggising sa gabi, mababaw na tulog, o hindi makatulog agad. Ayon sa mga pag-aaral, ang mga pagbabagong dulot ng pagtanda sa hormones, metabolismo, at gawi sa pagkain ay may malaking epekto sa kalidad ng pagtulog. Sa video na ito, tatalakayin natin ang siyete pagkain na may siyentipikong batayan sa pagtulong sa mas mahimbing na tulog. Ang mga ito ay ligtas, natural, at madaling maisama sa pang-araw-araw na dieta ng mga matatanda. Ang tart cherry, particular ang Montmorency variety, ay isa sa iilang likas na pagkain na may mataas na antas ng melatonin, isang hormone na may pangunahing papel sa regulasyon ng circadian rhythm ng katawan. Ayon sa isang pag-aaral na isinagawa noong two thousand ten sa Journal of Medicinal Food, ang mga kalahok na uminom ng tart cherry juice dalawang beses sa isang araw sa loob ng dalawang linggo ay nakaranas ng makabuluhang pagbuti sa oras at kalidad ng kanilang pagtulog, kumpara sa mga hindi uminom. Melatonin ay natural na nililikha ng pineal gland tuwing gabi upang ipahiwatig sa katawan na oras na para matulog. Gayunman, habang tumatanda, bumababa ang natural na produksyon nito. Kaya para sa mga matatanda, ang mga pagkaing may melatonin ay maaaring maging kapaki-pakinabang upang mapanatili ang mas regular at mahimbing na tulog. Bukod sa melatonin, ang tart cherry ay mayaman din sa antioxidant tulad ng anthocyanins, na maaaring makatulong sa pagbawas ng pamamaga na kaugnay ng mga kondisyon tulad ng arthritis, na maaaring makasagabal din sa pagtulog. Inirerekomenda sa mga matatanda ang pag-inom ng two hundred forty milliliters, humigit kumulang isang baso ng unsweetened tart cherry juice sa umaga at isa pa bago matulog. Mahalaga ring tandaan na hindi ito gamot, kundi isang suplemento sa dieta na makatutulong sa natural na proseso ng pagtulog. Ang regular na konsumo ng tart cherry juice bilang bahagi ng balanseng pagkain ay maaaring makatulong sa mga matatanda na may insomnia o madalas na pagkaputol ng tulog sa gabi.
Ngunit gaya ng lahat ng interbensyong pangkalusugan, mainam na ikonsulta ito sa manggagamot, lalo na kung umiinom ng gamot para sa dugo o asukal, upang maiwasan ang posibleng interaksyon. Ang almonds ay isang uri ng mani na may mataas na nilalaman ng magnesium, isang mahalagang mineral na may papel sa regulasyon ng pagtulog, paggalaw ng kalamnan, at pag-andar ng nerbiyos. Ayon sa isang sistematikong pagsusuri na inilathala sa Nutrients noong two thousand twelve, ang sapat na antas ng magnesium sa katawan ay may kaugnayan sa mas maayos at mahimbing na pagtulog, lalo na sa mga nakatatanda na kadalasang may kakulangan nito. Kapag kulang ang magnesium, maaaring lumala ang sintomas ng insomnia, restless leg syndrome, at madalas na pagkagising sa kalagitnaan ng gabi. Ito ay dahil sa kakulangan ng magnesium na nakakaapekto sa aktibidad ng gamma-aminobutyric acid GABA, isang neurotransmitter na gumaganap ng mahalagang papel sa pagpapakalma ng sistema ng nerbiyos at pagsisimula ng pagtulog. Isang klinikal na pag-aaral noong two thousand eleven na inilathala sa Journal of Research in Medical Sciences ay nagsuri sa epekto ng magnesium supplement sa matatandang may insomnia. Matapos ang ocho linggo ng suplementasyon, nakita ang malinaw na pagtaas sa kabuuang oras ng tulog at pagbaba sa sleep latency oras bago makatulog. Gayon din ang kabuuang pagpapabuti sa sleep efficiency. Ang almonds ay hindi lamang mayaman sa magnesium. Ito rin ay naglalaman ng protina, malusog na taba, at maliit na dami ng melatonin. Bukod pa rito, ito ay may mababang glycemic index, kaya't hindi ito nagdudulot ng biglaang pagtaas ng asukal sa dugo, na maaaring makasagabal sa tulog. Para sa mga matatanda, sapat na ang humigit kumulang twenty-eight gramo o isang maliit na handful ng unsalted almonds bilang merienda sa gabi. Gayunman, dapat itong isama sa kabuuang balanseng dieta at hindi dapat sobra, lalo na kung may kondisyon sa bato o kinakailangang limitahan ang potassium intake. Sa konklusyon, ang almonds ay isang praktikal at masustansyang pagkain na maaaring makatulong sa pagpapapabuti ng kalidad ng tulog sa natural at ligtas na paraan, lalo na sa mga taong may kakulangan sa magnesium dulot ng pagtanda. Ang saging ay isang prutas na madaling hanapin at karaniwang bahagi ng dieta ng maraming matatanda.
Ngunit bukod sa pagiging masustansya, ang saging ay may likas na sangkap na makatutulong sa pagtulog, lalo na ang tryptophan at potassium. Ang tryptophan ay isang essential amino acid na ginagamit ng katawan upang makagawa ng serotonin at melatonin, dalawang mahalagang chemical na responsable sa pagpapabuti ng mood at pag-regulate ng sleep-wake cycle. Ayon sa Nutritional Neuroscience two thousand seven, ang mga pagkaing mayaman sa tryptophan ay may potensyal na suportahan ang produksyon ng serotonin sa utak. Ang serotonin, kapag na-convert sa melatonin sa pineal gland, ay tumutulong sa katawan na makilala ang tamang oras ng pagtulog. Ito ay lalong kapaki-pakinabang sa matatanda, na natural nang nakararanas ng pagbaba sa produksyon ng melatonin habang tumatanda. Bukod sa tryptophan, ang saging ay mataas din sa potassium at magnesium, dalawang electrolytes na mahalaga sa pagpapahinga ng kalamnan at pag-iwas sa cramps, na isa ring karaniwang sanhi ng pagkaabala sa tulog ng mga senior. Ang kakulangan sa potassium ay maaaring magdulot ng muscle twitching o restless leg syndrome na maaaring makagambala sa maayos na pagtulog. Ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Sleep Research two thousand fourteen, may korelasyon sa pagitan ng potassium intake at mas maikling sleep latency. Ibig sabihin, mas mabilis makatulog ang mga kalahok na may mas mataas na potassium consumption. Bagaman hindi ito direktang eksperimento sa saging, ipinapakita nito ang papel ng potassium-rich foods sa sleep regulation. Ang pagkain ng kalahating saging bago matulog ay maaaring makatulong bilang natural na pampatulog, lalo na kung isinama sa iba pang pagkain na may low glycemic index o uminom ng maligamgam na gatas upang suportahan ang serotonin-melatonin pathway. Hindi ito inirerekomenda bilang pangunahing lunas sa insomnia, ngunit maaaring maging bahagi ng pangkalahatang dietary strategy para sa mas maayos na tulog ng mga matatanda. Bilang paalala para sa mga taong may diabetes o kailangang bantayan ang carbohydrate intake, mahalagang isaalang-alang ang kabuuang nutrisyon ng kanilang dieta bago isama ang saging bilang regular na bahagi ng evening meal. Ang oatmeal ay isang kilalang pagkain para sa almusal. Ngunit ito rin ay maaaring maging kapaki-pakinabang na bahagi ng hapunan o merienda sa gabi, lalo na sa mga matatandang may problema sa pagtulog.
Bilang isang complex carbohydrate, ang oatmeal ay nakatutulong sa pagtaas ng bioavailability ng tryptophan sa utak, isang amino acid na siyang precursor ng serotonin at melatonin. Ang prosesong ito ay mahalaga sa regulasyon ng sleep-wake cycle. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition two thousand seven, ang mga pagkain na may mataas na glycemic index kapag kinain ilang oras bago matulog ay maaaring makatulong sa mas mabilis na pagtulog sa pamamagitan ng pagtaas ng tryptophan uptake sa utak. Gayunman, para sa mga matatanda, mas mainam na pumili ng low to moderate glycemic index sources tulad ng steel cut o old-fashioned oats upang maiwasan ang biglaang pagtaas ng blood sugar na maaaring makaapekto rin sa kalidad ng tulog. Ang oatmeal ay mayaman sa fiber, lalo na sa beta-glucan, na tumutulong sa pagkontrol ng blood glucose at cholesterol levels. Bukod dito, naglalaman din ito ng maliit na dami ng melatonin at magnesium, na parehong sumusuporta sa relaksasyon ng katawan at pagpapakalma ng sistema ng nerbiyos. Isang pag-aaral sa Appetite Journal twenty sixteen ang nagsuri sa mga dietary pattern na may kaugnayan sa insomnia sa matatanda. Napag-alaman na ang dieta na may mataas na intake ng complex carbohydrates tulad ng whole grains ay may mas mababang insidente ng insomnia symptoms kumpara sa mga dieta na mataas sa processed sugar at saturated fats. Para sa mga matatanda, ang isang maliit na mangkok ng plain oatmeal, niluto sa tubig o gatas, ay maaaring maging angkop na bahagi ng merienda sa gabi. Maaari ring lagyan ng maliit na hiwa ng prutas tulad ng saging o ilang piraso ng almonds upang palakasin ang epekto nito sa pagtulog nang hindi lumalagpas sa inirerekomendang calorie intake. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang pagpili ng unsweetened at minimally processed oatmeal ay mas mainam. Ang mga instant oatmeal na may dagdag na asukal ay maaaring magdulot ng blood sugar spike na hindi kanais-nais para sa mga taong may diabetes o metabolic syndrome. Sa kabuuan, ang oatmeal ay isang abot kaya, madaling ihanda, at masustansyang pagkain na may potensyal na suportahan ang natural na proseso ng pagtulog ng katawan, lalo na kung isinama sa balanseng dieta at consistent na routine sa gabi. Ang chamomile tea ay isa sa mga pinakakilalang herbal infusion na matagal nang ginagamit bilang natural na lunas sa pagkabalisa at hirap sa pagtulog.
Ito ay naglalaman ng isang flavonoid compound na tinatawag na apigenin na may kakayahang mag-bind sa benzodiazepine receptors sa utak. Ang prosesong ito ay tumutulong sa pagpapakalma ng central nervous system at nagpapadali sa pagsisimula ng pagtulog. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Phytomedicine two thousand eleven, ang chamomile extract ay nagpakita ng banayad ngunit kapansin-pansing epekto sa pagpapabuti ng sleep quality sa mga taong may insomnia, bagaman hindi ito kasing lakas ng pharmaceutical sleep aids. Ang chamomile ay itinuturing na ligtas at hindi nakagagawa ng dependency, kaya ito ay angkop para sa mga nakatatanda. Dagdag pa rito, isang randomized controlled trial noong twenty seventeen sa Journal of Advanced Nursing ay nagsuri sa epekto ng regular na pag-inom ng chamomile tea sa matatandang may problema sa tulog. Sa loob ng kwatro na linggong interbensyon, ang mga kalahok na uminom ng chamomile tea dalawang beses kada araw ay nakaranas ng mas maikling sleep latency, mas mabilis na pagtulog at mas mahabang kabuuang oras ng tulog kumpara sa control group. Bukod sa mga benepisyo sa pagtulog, ang chamomile tea ay caffeine-free at may mild anti-inflammatory properties. Ito rin ay maaaring makatulong sa mga nakatatanda na may gastrointestinal discomfort na isa sa mga dahilan ng pagkaabala sa gabi. Ang pagiging walang caffeine ay mahalaga, sapagkat ang sensitivity sa caffeine ay tumataas sa edad. At ang kahit kaunting dami nito sa gabi ay maaaring makasagabal sa tulog. Para sa mga senior, inirerekomenda ang isang tasa two hundred to two hundred fifty watt ng mainit na chamomile tea, thirteen to six minuto bago matulog. Maaaring gamitin ang dried chamomile flowers o commercial tea bags, ngunit mainam na piliin ang variant na walang halong artipisyal na pampalasa o karagdagang sangkap. Gayunpaman, dapat mag-ingat ang mga taong may allergy sa mga halamang kabilang sa Asteraceae family, tulad ng daisies o ragweed, sapagkat maaring magkaroon ng allergic reaction sa chamomile. Gayun din, kung umiinom ng blood thinners o sedative medications, mahalagang kumonsulta muna sa doktor bago isama ito sa regular na routine. Sa kabuuan, ang chamomile tea ay isang simpleng hakbang, ngunit may matibay na suporta mula sa agham bilang likas na paraan upang tulungan ang mga nakatatanda na makamit ang mas mahimbing at mas maayos na tulog.
nang walang panganib ng pagkadepende sa gamot. Ang gatas at yogurt ay kilalang bahagi ng balanseng dieta. Ngunit may partikular silang benepisyo para sa mga nakatatanda pagdating sa suporta sa pagtulog. Parehong produkto ay mayaman sa calcium at tryptophan, dalawang sangkap na may mahalagang papel sa natural na produksyon ng melatonin, ang hormone na responsable sa pagtukoy ng oras ng pagtulog sa katawan. Ayon sa European Neurology Review twenty fourteen, ang calcium ay nakatutulong sa utak upang epektibong gamitin ang tryptophan sa paggawa ng melatonin. Kapag pinagsama ang sapat na calcium at tryptophan, pinapabuti nito ang neurotransmitter function na may direktang epekto sa pagtulog, lalo na sa mga taong may age-related decline sa melatonin production. Ang gatas, lalo na kung ininom ng maligamgam, ay matagal nang iniuugnay sa pagpapakalma ng katawan bago matulog. Bagaman may limitadong ebidensya sa epekto nito bilang pampatulog sa kabuuan ng populasyon, may ilang pag-aaral na nagpapakita ng benepisyo nito sa mga matatanda. Isang pag-aaral na inilathala sa Nutrients Journal twenty nineteen ay nagsuri sa epekto ng fermented milk products, kabilang ang yogurt, sa sleep quality. Lumabas sa resulta na ang regular na konsumo ng yogurt ay may positibong kaugnayan sa mas maayos na tulog at mas mababang antas ng stress hormones tulad ng cortisol. Bukod sa epekto sa pagtulog, ang calcium sa gatas at yogurt ay tumutulong din sa pagpapanatili ng bone density, isang mahalagang aspeto ng kalusugan sa pagtanda. Sa katunayan, ang kakulangan sa calcium ay hindi lamang nakaaapekto sa buto, kundi maaaring magdulot din ng neuromuscular irritability na maaaring makagambala sa tulog. Para sa mga nakatatanda, isang tasa two hundred to two hundred fifty milliliters ng maligamgam na gatas o kalahating tasa ng plain unsweetened yogurt sa gabi ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng tulog. Ang plain yogurt ay may dagdag pang benepisyo sa digestion dahil sa probiotics na nakatutulong sa mga may irritable bowel symptoms na kadalasang sanhi rin ng pagkaabala sa pagtulog. Gayunpaman, Para sa mga may lactose intolerance o sensitibo sa dairy, maaaring pumili ng lactose-free na gatas o plant-based na alternatibo na pinayaman sa calcium at may dagdag na tryptophan, halimbawa, soy milk, sanan. Mahalaga ring iwasan ang mga yogurt na may mataas na asukal, sapagkat ang refined sugar sa gabi ay maaaring magdulot ng blood sugar fluctuation na makaapekto sa tulog. Sa kabuuan, ang gatas at yogurt ay hindi lamang mahalaga sa nutrisyon, kundi maituturing ding likas na suporta sa pagtulog. Sa tamang dami at paraan ng pagkonsumo, maaari itong isama bilang bahagi ng gabi-gabing gawi upang mapabuti ang kalidad ng pagtulog ng mga matatanda. Ang mga uri ng isdang mayaman sa taba gaya ng salmon, mackerel, sardinas, at tuna ay hindi lamang kilala sa benepisyo sa puso, kundi may mahalagang papel din sa pagsuporta sa pagtulog ng mga matatanda. Ang pangunahing sangkap na nagbibigay ng epekto ay omega three fatty acids, lalo na ang E P A at D H A at vitamin D, dalawang nutrisyon na may koneksyon sa regulasyon ng circadian rhythm, mood, at melatonin synthesis. Ayon sa isang clinical trial na isinagawa sa Norway at inilathala sa Scientific Reports two thousand seventeen, ang mga adult participants na kumain ng salmon tatlong beses kada linggo sa loob ng anim na buwan ay nakaranas ng mas mahusay na kalidad ng pagtulog, pati na rin ng mas mataas na konsentrasyon ng daytime functioning. Ipinapaliwanag sa pag-aaral na ang kombinasyon ng omega three at vitamin D sa fatty fish ay maaaring may synergistic effect sa produksyon ng serotonin, isang neurotransmitter na kinakailangan sa paggawa ng melatonin. Bukod sa epekto sa melatonin pathway, ang omega three ay kilala rin sa kakayahan nitong bawasan ang systemic inflammation at pababain ang antas ng stress hormones tulad ng cortisol. Ito ay mahalaga sapagkat ang mataas na cortisol sa gabi ay isa sa mga pangunahing hadlang sa natural na pagtulog, lalo na sa mga senior na mas sensitibo sa hormonal fluctuations. Ang vitamin D naman, bukod sa pagpapalakas ng buto, ay may ugnayan din sa kalusugan ng utak at mood regulation. Isang pagsusuri sa Journal of Clinical Sleep Medicine twenty eighteen ay nagulat ng koneksyon sa pagitan ng mababang antas ng vitamin D at pagkakaroon ng sleep disorders, kabilang ang insomnia at poor sleep efficiency.
lalo na sa matatandang populasyon. Para sa mga senior, inirerekomenda ang dalawa hanggang tatlong servings ng fatty fish kada linggo bilang bahagi ng pangkalahatang dieta. Ang isang serving ay karaniwang one hundred to one hundred twenty gramo ng luto ng isda. Mas mainam kung ito ay inihurnong, nilaga, o in-steam sa halip na pinirito upang mapanatili ang nutritional integrity. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang ilang isdang dagat ay maaaring may mercury content, kaya't pinapayuhan ang mga matatanda na pumili ng low mercury options tulad ng salmon at sardinas, at iwasan ang regular na konsumo ng high mercury fish tulad ng king mackerel o tilefish. Sa kabuuan, ang fatty fish ay isang functional food na nagbibigay hindi lamang ng cardiovascular at cognitive benefits, kundi pati na rin ng suporta sa maayos at tuloy-tuloy na tulog sa pamamagitan ng mga mekanismong may malinaw na batayan sa agham, sa tamang dami at regularidad. Ito ay isang ligtas at epektibong hakbang upang tulungan ang mga matatanda sa pagpapabuti ng kanilang sleep quality. Ang kalidad ng tulog ay mahalagang bahagi ng kalusugan sa pagtanda. Sa paglipas ng panahon, maraming matatanda ang nakararanas ng hirap sa pagtulog dahil sa pagbabago sa hormone levels, pisikal na kondisyon, o mga gawi sa pagkain. Sa kabutihang palad, may mga pagkain na suportado ng siyensya na maaaring isama sa pang-araw-araw na dieta upang mapabuti ang natural na proseso ng pagtulog tulad ng tart cherry, almonds, saging, oatmeal, chamomile tea, gatas, o yogurt, at fatty fish. Ang pagsasama ng mga pagkaing ito sa tamang oras, lalo na sa hapon o gabi, ay makatutulong sa pagpapakalma ng katawan, pagpapababa ng stress hormones, at pagsasaayos ng circadian rhythm. Hindi ito kapalit ng paggamot mula sa doktor, ngunit maaaring maging bahagi ng kabuuang estratehiya para sa mas mahimbing na tulog. Mahalaga ring isaalang-alang ang kabuuang kalagayan ng kalusugan at kumonsulta sa propesyonal bago baguhin ang dieta, lalo na kung may kasalukuyang iniinom na gamot. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang impormasyon sa video na ito, paki-like ang video, i-share sa mga kaibigan o kapamilyang senior, at mag-subscribe sa aming channel upang makatanggap ng higit pang gabay sa natural at siyentipikong paraan ng pangangalaga sa kalusugan ng mga nakatatanda.
Maraming salamat sa panonood at naway makatulog kayo ng mahimbing ngayong gabi.